Nasaan sila? Nasaan itong mga ahente ng demonyo na ito?
Nung hinire ka ng PDEA, you misrepresented yourself that you misrepresented to PDEA that you do not have any unbroken service in the PNP from 1993 to 2008. And you did not disclose that you were dropped from the PNP roll on April 25, 1994 and August 28, 2008. And you were dismissed from the service on November 7, 1994 and was suspended from July 1, 1997 to September of 2007.
Your Honor, doon sa pag-accept sa akin ng recruitment committee ng PDEA, hindi mapapalusutan si Gerald Dionisio Santiago. Kaya nga ang sinasabi ko, ang inaano ko ro kay General Lazo, ang ibig bang sabihin, mas magaling siya doon sa kanyang upperclassman na si Gerald Dionisio Santiago na four-star general sa Armed Forces of the Philippines? Kasi tinanggap po ako ni Gerald Santiago at yung mga hinihingi po sa akin, nag-comply po ako. Paano po yun? Service record, kasama po yun. Hindi po pwede na hindi ako magde-declare ng kahit ano pa man dahil magre-reflect yan sa service record. Pangalawa, yung mga clearances. Kasama po yan doon sa recruitment process. Hindi po ako i-appoint ng Philippine Drug Enforcement Agency kung ang aking mga dokumento ay kamas-kamas. Alam naman po natin na si General Santiago hindi po basta-basta mapapalusutan yan.
Kaya nga, sandali lang, sandali lang. Kaya nga hindi mo nga sinabi yung katotohanan.
Sinabi po, Your Honor.
Na na-dismiss ka sa PNP.
Opo, dahil nga po, meron akong ano, kaya tinawag po nila ako, nag-comply po ako.
Siguro may backer ka.
No, Your Honor, hindi po sa backer, wala po akong backer.
Ha?
Nag-comply po ako kung ano man yung requirements, Your Honor.
Dahil sandali lang, sandali lang. Dahil kung ako ang PDEA at alam kong meron kang mga kaso sa Philippine National Police, na drop ka, na dismiss ka, na suspindi ka, finailan ka ng kaso, hindi kita kukunin.
I'm sure meron kang malakas na backer para pumasok ka dyan sa PDEA.
No, Your Honor. At dumaan ako doon sa talagang sa recruitment process, Your Honor.
Because you never disclosed your record sa PDEA. Hindi mo disclose yan eh.
Your Honor, imposible po yun. Dumaan po ako doon sa proseso ng recruitment nila. Kaya nga po ako in-appoint eh. Dahil kung hindi ako na-comply, hindi po nila ako tatanggapin. Requirements po yun, batas po yun. Hindi po pwede na yung recruitment committee, iba-violate nila yung procedure. Hindi po pwede.